Alam nyo ba?
Ngayong araw, May 10, ginugunita ang pagkamatay ng bayaning si Andres Bonifacio. Taong 1897 kasi, ipinag-utos ni nooy Pangulong Emilio Aguinaldo ang pagpatay kay Bonifacio sa bundok ng Maragondon sa Cavite. Kilala si Bonifacio bilang ama ng rebolusyon dahil sa kanyang pamumuno sa pag-aaklas laban noon sa mga Espanyol. Isa siya sa bumuo ng kataas-taasan, kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan o mas kilala bilang KKK. Tinawag siya ng mga miyembro nito bilang Supremo. Siya rin ang namuno sa tinatawag na Sigaw ng Pugad Lawin, kung saan ang mga Pilipinong kaisa sa rebolusyon ay pinunit ang kanilang mga sedula na simbolo ng kanilang pagtuligsa sa mga Espanyol. Naging mortal na magkatunggali si Bonifacio at Emilio Aguinaldo sa pagiging mga pinuno ng paglaban sa mga Kastila. Pinamunuan ni Emilio Aguinaldo ang paksyon ng Katipunan na Magdalo habang pinamunuan naman ni Bonifacio ang Magdiwang. Pero taong 1897, sa isinagawang Tejeros Convention, nanalo si Aguinaldo bilang pangulo at pinakamataas na pinuno ng rebolusyon. Tinawag itong Malolos Republic. Sa umiigting noong labanan ng mga Espanyol at Pilipino at ang away na namuo sa pagitan nila ni Aguinaldo, si Bonifacio nagtago sa Maragondon, Cavite. Dito naman siya pinaratangan ni Emilio Aguinaldo na nagtataksil at nagpapabagsak sa republikang pinamumunuan ni Aguinaldo. Sa paglabas muli ni Bonifacio sa kanyang pagtatago, siya at ang kanyang kapatid na si Procopio Bonifacio ay hinuli ng mga tauhan ni Aguinaldo at saka pinagbabaril sa bundok ng Maragondon, Cavite. Ngayon, alam mo na!